Buti na lang wala pa yung asawa ko. Oh.
Ah, ate, sorry. Lalabas na lang muna ako.
Hoy, ikaw na babae ha. Kapatid mo ko. Naintindihan mo? Ate mo ko. Kaya huwag na huwag kang magsusumbong dun sa asawa ko. Dahil kung hindi, malilintikan ka sa akin. Naintindihan mo ba? Sagot!
Ate, hindi naman ako makikialam eh.
Dapat lang. Isang beses lang talaga malaman kung magsusumbong ka sa asawa ko, papalayasin kita dito. Ang nakakalimutan mo, pinapatira lang kita dito. Ano kung magsasalita talaga, makakalintik ka talaga sa akin. Makakatikim ko.
Ate, sorry. Sige, alis po muna ako.
Sorry.
Oy, paano? Sibat na ba ako? Eh, bakit naman ako sisibat? Eh, mas mayaman ako sa asawa mo. Networking ata to. Power.
Alam ko naman yun, Han. Pero be patient naman, no. Alam mo kasi, madami akong makukuha na pera dun sa asawa ko na yun. Pag naghiwalay kami, kalahati ng kayamanan niya mapupunta sa akin. So, be patient. Sayong-sayo ako, huwag kang mag-alala. Konting tiis na lang, Han, ha? Okay lang ba yun? Ako na bahala. May plano ako. Trust me.
Ate Bali, sa mga usaping ganyan, papaubaya ako na yan sa'yo, my loves. Pero, sa susunod, papaliguan ko pa ng pera sa bata.
I love it. Let's go. Message na naman tong han ko.
Hi, loves!
Oh.
Namiss kita. Namiss mo ba ako? Alam mo ba, sa pangalawa pa dapat ako uuwi eh. Kaso, pinilit ko talagang makauwi ngayon kasi 8th wedding anniversary natin, di ba?
Okay, sige na, kumain ka na. Pagkaluto ng ulam, may niluluto dyan si Bunso.
Loves, since anniversary natin, this weekend, gusto mo ba mag-beach tayo? Tara, La Union tayo.
Huy, ano ka ba? Tag-ulan na. Hindi ka ba nag-iisip? Mamaya tatapat pa yan, may bagyo. Ano ka? Ang isip eh.
Sige, para malamig, Baguio na lang.
Ayoko bumiyahe doon. Nakakapagod. Nakaka-stress ka ng kausap eh.
Teka, teka. Sige, ganito na lang. Mag-picnic tayo sa Quezon City Circle, sa Wildlife, sa Luneta. Eh di ba, doon naman tayo nagde-date nung college pa lang tayo, nagliligawan pa lang tayo.
Ano ka ba? Ang cheap mo pa rin, no? Hanggang ngayon, ganyan pa rin talaga yung mindset mo. Mga muchacha doon sa ano, mga construction worker doon. Gusto mo kasama natin yun na magde-date? Katsi pa niya mga nasa isip mo, tumigil-tigil ka nga dyan, nakakabwisit ah. Nangangati ako dyan sa mga idea mo. Tigil-tigilan mo ko.
Ganito na lang siguro, Labs. Netflix and chill na lang tayo dito sa bahay. Tapos magluluto ko ng paborito mo, yung cheesy mechado.
Ka na nga magplano. Ano ka ba? Sinasayang mo kasi oras natin eh. Eh di ba magbihis ka na lang? Kakairita eh. Kararating mo lang, dami-dami pinagsasabi. Kabwisit. Mauna na nga ako sa'yo.
Kuya, bakit nandito ka? Di ba anniversary niyo ni ate? Di ba kayo nag-date?
Hayop na yun. Simula nung dumating ako dito, hindi ko man lang maramdaman na gusto niya ako makasama eh. Hindi ba niya alam na pinilit ko talagang makauwi dahil anniversary namin?
Eh kuya, baka nagtatampo lang yun si ate. Kasi alam mo na may nature ng work mo, di ba? Hindi kayo magkasama. Eh kung suyuin mo kaya, baka maging okay rin kayo.
Camille, lalaki ako. Alam ko kung may mali. Pwede ba umamin ka na lang sa akin kung may iba na yung ate mo habang wala ako dito?
Ano kasi?
Ano to? Putang ina! Yung kayo babae ka?
V! V!
Ano to, Jigo?
Mali yung iniisip mo! Hindi ko magagawa yung iniisip mo. Mali!
Ang kapal ng pagmumukha mo! Of all people, yung kapatid ko pa talaga, Jigo! Ang kapal ng pagmumukha mo, Jigo, sa pamamahay pa natin! Ayoko na! Alignment na talaga to! From now on, ayoko makita yung pagmumukha mo! Ang kapal ng mukha mo, Jigo!
V, hindi ko kayang gawin yung iniisip mo sa akin. Mali yun.
Please, hindi mo kayang gawin. Ginawa mo na nga, di ba? Baboy mo! Umalis ka dito sa pagmumukha ko. Baka ano pang magawa ko talaga sa pagmumukha mo. Lumayas ka!
Pag-usapan pa natin.
Jigo, layas! Mapapatay talaga kitang hayop pa. Layas! Good job, sis. Yan ang sinasabi ko sa'yo, di ba? Makinig ka lang sa akin dahil lahat ng perang mapupunta sa akin. Siyempre, makikinabang ka din eh. Good job. We're good. <laughs> Enjoy ka ba?
Oo naman. Sobra.
Hmm? Oh, ba't ka nag-e-empake? Saan ka pupunta?
Ah, ate, alis muna ako dito. Baka magprobinsya muna ako, pero basta wag dito.
Alam mo, punong-puno ka talaga ng kadramahan niyo, no? Kaba Camille, dito ka na. Maghihiwalay na kami ng Kuya Jigo mo, di ba? Madami na akong pera. Kalahati ng pera niya, akin na yun. Milyon-milyon yun. And one thing more, <laughs> itong boylet ko, super yaman. So, maliligo na sa pera yung sis mo. So, saan ka pupunta? Tanga ka ba? Dito ka na lang.
Hindi, ate. Kung pera lang habol nyo kay Jigo, kayo na lang, labas na ako dyan. Pinagbigyan lang kita kasi ate kita. Pinatira mo ako dito sa bahay. Pero para hututan nyo yung taong walang laban? Huwag nyo na lang ako isali dyan.
Eh di, paalisin mo na yan. Para siyang nagtampo sa bigas. Gusto pa atang magdildil ng asin sa probinsya eh. At saka, paano malalaman ni Jigo yung mga plano namin ng ate mo?
Simple lang. Baka kasi nakakalimutan ng jowa mo na dati kong asawa na nakasync sa cellphone ko. Lahat ng CCTV sa buong bahay na to.
Ano ibig mong sabihin, Jigo?
Siguro, pag nagsampa ako ng kaso, eh mas malakas yung ebidensya ko laban sa inyo. Sa mga ebidensyang hawak-hawak ko. Pati yung pagpaplano nyo, pagkuha sa bahay ko, at yung pag-set up sa akin na ako kunwari yung nangaliwa. Lahat nandito. Abogado ko ng bahala sa inyo. Kaya kung ako sa inyo, kumuha na kayo ng magaling, pinakamahusay na abogado. Sa korte na tayo magkita.
Kuya, sorry.
Okay lang yun. Wala sa akin yun.
Alis na ako, kuya.
Baby, tara na. Let's go!
Ready ka na ba?
Kanina pa. Tagal mo. Naglalaway ka na, oh. Oh, wait lang. Huwag natin kalimutan yung secret weapon mo.
Oo nga. Oh, sige.
Diba?
Hintay mo ako, ha?
Dalian mo, ah. Ang tagal pa niyan.
Huwag mo nang inumin. Kaya mo pa naman.
Hindi totoo yan. Inumin mo na para masiyahan kayo. Ikaw din.
Baby, nainom ko na.
Tara na. Okay na?
Game na ako.
Let's go? Let's go!
Robust, subok na. Effective talaga. Astig to.
Love. Gising ka pa, love. Love, tara. Uy. Love. 9 pesos? Anong gagawin ko dito?
Mag-Tbon X ka muna. Naantok na ako eh.
The best ka talaga, love. I love you.
TBON X, 9 pesos lang. Subscribe now.
TBON X.